Yan, oh, at least hindi ka naman ano.
Kuya, oh, magdi-deliver ka ba? Saan yung papunta, saan punta mo?
Pauwi.
Pauwi na. Ano yan? Ano yung mga dinideliver mo?
Bigas.
G N T?
Hindi po.
Oo, oh, ba't ang dami mo karga?
Galing ako Pangasinan.
Pangasinan?
Oo.
Oh, Bulacan ka pa uwi.
Pauwi na akong Bulacan.
Teka.
Baba lang ako ha. Anong pangalan mo?
Ano po?
Ha?
Kenneth.
Pansin ko yung helmet mo ha. Ba't ganyan yung helmet mo?
Kasi ito, disgrasya ako dati.
Kaya na?
Disgrasya ako dati sa motor.
Pwede mo bang tanggalin yung helmet mo? Na- Na-disgrasya ka sa motor.
Ah,
Ayun, sira na yung helmet niyo, oh. Pakita mo. Sira na. Pag umuulan, di ka pinapasukan?
napasukan, masakit sa mata yan.
Masakit sa mata? Yung mga pinamili mo.
Hindi, bigay lang yan na airpot, bigas, tapos itong pasalubong sa mga bata.
Ah, may anak ka na.
Meron na.
Ilan na yung anak mo?
Tatlo.
Tatlo? Kumusta naman yung kita mo bilang technician?
Okay naman. Sapat naman sa...
Ba't hindi ka bumili ng helmet mo?
Eh, may dapat unahin.
Ha?
May dapat unahin. Unahin natin yung mga anak natin para sa mga ganito.
Yung anak mo. Nagagatas pa ba yung mga anak mo?
Yung bunso ko, uh, nine, nine months.
Nine months. Asawa mo, saan nagtatrabaho?
Bahay lang.
Bahay lang. Kuya, nakita ko yung helmet mo eh. Pa, ano na? Uh, sira na. Hindi mo na magagamit to. Okay lang ba regaluhan kita? Maagang pamasko para sa'yo.
Okay naman po.
Okay? Sige, baba ka muna. I-center stand mo yan. O kuya, oh.
Wow.
Buksan mo nga. Tanggalin mo muna to. Sira na, oh. Sira na. Lagay ko muna dito, ha. Buksan mo, kuya.
Ayos eh. L S two rin.
Ha?
L S two rin kasi ito eh.
L S student.
Uh,
Ano? Sige, try mo nga. Sukat mo.
L S two na branded.
Sige. Tanggalin mo to. Baba mo, baba mo. Tanggalin ko lang yung ano. Yan, oh. At least hindi ka na maano. Oh.
Thank you, sir.
Ha?
Thank you po.
Hindi ka na mahirapan sa ano, sa pagbiyahe mo kasi ito, titignan mo sira na, oh.
Oo po. Sakit na rin sa mata.
Sira na, masakit sa mata to. Oo, tapos ano na, basta mahirap, mahirapan ka na dito, oh. Hindi na magagamit to. Ha?
Wala na. Display na lang muna sa bahay.
Pang display.
Remembrance. <laughs>
Ganito, kuya.
Hindi lang helmet, bibigyan na rin kita. Bibigyan kita Cong Teddy Charity Works. Ayan, pang grocery para meron ka ng bawin sa sa mag-ina mo mamaya.
Thank you, sir. Thank you. Bao, ano din, pasalubong. <laughs>
Ayan ha, galing sa TikToClock yan yung helmet na yan.
Opo, ayos.
Ha? Ano, masaya ka ba?
Opo, kasi siyempre laking bagay din to eh. Magkano rin yung price ng ganito kung bumili ako ng bago agad.
Ah. Uh,
Eh kung bilhin ko na lang din ng gatas ng anak ko.
sana makatulong yung binigay ko sa'yo, ha?
Opo, malaking tulong po ito kasi laking bagay na po ito eh.
Mm.
Kumbaga, menos, menos na po din sa isipin ko.
Mm.
Para at least makakabili ako ng bagong helmet. Menos na po yun. Maiahon ko din po sila. Uh, maiahon ko sa mga pangangailangan. Uh, sikapan ko palalo para at least mabigay ko yung pangangailangan nila na hindi ko na ba na kukuha dati. Yun lang pangarap ko sa buhay ko. Maraming salamat po sa inyo. Dahil dito, may save na rin ako. Hindi na rin masakit sa mata. Hindi na rin ako bibili ng bagong helmet ko. Sana mas marami pa kayong matulungan na kagaya kong maliit lang din kinikita. Sunod, sana ako rin makatulong sa iba. Kahit papaano, makabawi rin ako sa ibang tao. Salamat po sa inyo. God bless.
Uh, kung ano yung nasimulan mo, ipagpatuloy mo lang.
Opo.
Diba? Gagawin mo to hindi para sa sarili, para sa pamilya mo, sa anak mo, asawa mo.
Pamilya po.
Yo, paano kuya? Ingat ka ha.
Maraming maraming salamat po.
God bless sa'yo ha. Lagi kang magdasal ha.
Mabuhay po kayo. <laughs>
Lagi, lagi kang magdasal lagi ha. Huwag kang mawala ng pag-asa. Ano?
Opo.
May awa ang Diyos. Lahat ng hirap natin, mababayaran yan, darating ang panahon.
Yes po.
Ha? Kapit lang tayo, manalig lang tayo sa taas. Ha?
Lagi naman po tayo nagdadasal. Hindi natin nakakalimutan yun.
Mm, God bless. God bless, kuya.
Sige po, thank you.
Okay, okay.